Aries, ngayon ay mahalagang maging disiplinado sa iyong mga aksyon. Kung may mga bagay na kailangan mong sabihin, gawin ito ng may mahinahon at maingat na pamamaraan. Huwag mag-atubili na pumirma ng mga dokumento o makipag-transaksyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pag-unlad. Ang mga oportunidad na ito ay maaaring magbigay ng magandang asenso sa iyong buhay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ugaliing maging mapagmasid sa mga nangyayari sa paligid. Minsan, ang simpleng obserbasyon ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali at mapahusay ang iyong trabaho. Sa pera, mainam na gumawa ng mga investment, subalit tiyakin na lahat ng ito ay nasa tamang proseso at legal na paraan. Ito ay makakatulong upang mapalago ang iyong yaman. Sa pagmamahalan, ang tiwala mo sa iyong minamahal ay magdudulot ng mas matibay na pundasyon sa inyong relasyon. Patuloy na ibigay ang tiwalang ito upang magbunga ng kasaganaan sa inyong samahan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay red at yellow, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number eighteen, number thirty-two, at number sixteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, ngayong araw mahalaga ang katahimikan at pasensya sa usaping pag-ibig. Sa halip na makipagdiskusyon, piliin mo ang pagiging masuyo at mahinahon. Iwasan ang mga hindi kinakailangang pagtatalo upang mapanatili ang harmonya sa inyong relasyon. Ang tahimik na pagmamahalan ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon at kasiyahan sa iyong kapareha, ang pinapahiwatig. Sa mga transaksyon at negosyong nakatakda mong gawin, mainam na ituloy ang mga ito sa umaga o hapon, dahil may naghihintay na magandang kapalaran para sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa mga deal na gagawin pagdating ng gabi, dahil may posibilidad na ito'y magdulot ng hindi inaasahang gastos at maaaring hindi magresulta ng positibong outcome. Pagdating naman sa trabaho, ngayon ang tamang oras upang pagtuunan mo ng pansin ang tamang diskarte at estratehiya.
Ang iyong pagpupursige at pagpaplano ng maayos ay magbibigay ng daan para sa mas malaking oportunidad na umunlad sa iyong karera. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag mag-atubiling ipakita ang iyong mga ideya at galing. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay red at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-nine, at number forty naman ang maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutang tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw. Gemini, ngayong araw positibo ang iyong aura kaya't maaari mong ituloy ang lahat ng mga plano at nais mong gawin. Lalo na sa iyong mga pakikipag-usap, magiging magaan ang daloy ng komunikasyon at magkakaroon ka ng kakayahang magpahayag ng iyong mga saloobin ng malinaw, kahit pamaliit lang ang kita sa kasalukuyan. Huwag mangamba dahil magagawa mong pamahalaan ito ng maayos. Kung may hinihiling o kailangang pag-usapan kasama ang iyong magulang o mga nakatatanda, ngayon ang tamang oras para gawin ito. Pakinggan ang kanilang payo at ipahayag ang iyong mga hinaing ng maayos, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, mag-ingat sa mga biglaang tao na lalapit sa iyo, lalo na kapag ito'y tungkol sa investment. Huwag basta-basta magtiwala, mas mabuting pag-aralan at pag-isipan muna ang bawat alok, unahin din ang mga mahal mo sa buhay, at kung may naipon ka, gamitin ito ng may maingat na pagpaplano. Ito ang tamang pagkakataon upang maglaan ng pera para sa mga mahalagang bagay o pangangailangan. Sa loob ng iyong tahanan, iwasan muna ang tumanggap ng bisita. Panatilihin ang kapayapaan at seguridad sa iyong tahanan at unahin ang mga bagay na mahalaga para sa iyo at sa iyong pamilya. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay green at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number forty-five, number twenty-seven, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw. Cancer, ngayong araw mahalaga ang paggamit ng iyong katalinuhan sa mga transaksyon.
Iwasan ang pagiging masyadong maunawain dahil may posibilidad na ikaw ay maisahan o maloko ng kausap mo. Peralin ang pagiging mapanuri at mag-ingat sa mga detalye. Kung may transaksyon ka naman sa kapatid o pamilya, masaya itong tanggapin. Magandang senyales ito dahil kung mabubuo ang inyong plano, magiging matagumpay ang inyong pagsasama at makakabuo kayo ng tulong na makakatulong sa pamilya ng bawat isa, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa trabaho, mainam na mag-focus ka muna sa iyong mga sariling gawain, iwasan mo muna ang tumulong sa iba, dahil kailangan mong ituon ang atensyon sa iyong mga tungkulin upang mapanatili ang magandang daloy ng trabaho at maiwasan ang pagkakamali. Pagdating naman sa usaping pag-ibig, iwasan mo munang magselos ngayong araw. Sa halip, mas pagtuunan ng pansin ang pagiging masaya at positibo. Ngitian ang iyong minamahal at ipakita ang iyong saya sa kanilang presensya. Ito ay magdadala ng mas magandang enerhiya sa inyong relasyon at magpapalakas ng good vibes at swerte. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color red, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-nine, number ten, at number seventeen ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Leo, ang pahiwatig kung may naitatabi kang ekstrang pera, magandang pagkakataon ito upang magplano ng isang bakasyon kasama ang pamilya. Magbibigay ito ng mga positibong vibes at swerte sa inyong tahanan, at magiging pagkakataon ito upang mas mapalapit kayo sa isa't isa, sa mga deal o transaksyong gagawin mo ngayong araw. Mag-ingat, obserbahan ang mga galaw at mata ng iyong kausap, dahil maaaring may intensyon silang makuha ang iyong kaalaman o sikreto. Kung mayroong dokumento na kailangang pirmahan, siguraduhin tapusin ito upang hindi na magtagal at maging maayos ang resulta, ayon sa iyong gabay.
Sa pamilya, lalo na sa magulang, makinig sa kanilang mga payo, ang kanilang mga karanasan at kaalaman ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon at karunungan sa mga bagay na dapat mong gawin. Pagdating naman sa hanap buhay, mahalagang mag-focus ka sa iyong mga gawain ngayong araw. Iwasan ang pagkakamali dahil kahit maliit na pagkukulang ay maaaring magpabagal sa iyong pag-asenso. Ang pagiging maingat at masipag sa trabaho ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number five, number twenty-eight, at number ten ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Virgo, ngayong araw huwag kang mag-atubiling kausapin ang mga taong may dati ka ng transaksyon, maaaring may naghihintay na swerte kung maaga mong magagampanan ang mga dapat mong asikasuhin. Gayunpaman, iwasan muna ang pagpirma ng anumang dokumento ngayong araw. Sa halip, pakinggan ang mga mungkahi at opinyon ng iyong minamahal dahil dito kayo makakabuo ng mga tamang desisyon na magdadala ng swerte hindi lamang sa iyo kundi sa inyong pamilya, ang pinapahiwatig.
Kung bibisita sa inyo ang mga kamag-anak ngayong araw, magandang senyales ito ng pagkakaisa. Magkakaroon ng magagandang usapan at kasunduan na magpapatibay ng inyong relasyon sa pamilya. Sa ganitong pagkakataon, mahalaga ang komunikasyon at pakikipagtulungan.
Sa usaping pinansyal, kung may naipon ka ng pera, magandang simulan na ang pagtingin sa mga posibilidad ng negosyo. Magplano at mag-isip ng mga oportunidad na magbibigay sa iyo ng karagdagang kita at kasiyahan. Ito ang tamang panahon upang pag-aralan ang mga potensyal na pagkakakitaan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color blue, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number three, number thirty-two, at number ten ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Libra, ngayong araw kailangan mong maging disiplinado at tapat sa iyong mga kausap.
Kung may kailangang sabihin o ipaliwanag, gawin mo ito ng maayos at malinaw, dahil tiyak na ikaw ang makikinabang sa maayos na komunikasyon. Huwag mag-atubiling pumirma sa mga kontrata o kasunduan, lalo na kung ito ay magbibigay ng magandang oportunidad para sa iyong pag-unlad. Ang pahiwatig ng araw ay iwasan ang mga babae na maaaring magbigay ng hindi magandang impluwensya, dahil pareho kayong matalino at may posibilidad na magkaroon ng pagkiskisan. Sa trabaho, ugaliin ang pagiging mapagmasid at tulungan lamang ang mga taong alam mong karapat-dapat tulungan, dahil magbabalik din ito ng kabutihan sa iyo. Sa aspeto ng pera, okay lang gumawa ng investment basta tiyakin mong legal at walang kaina-hinalang bahagi. Sa pagmamahalan, kung nakakaramdam ka ng tampo o selos, mas mabuting sabihin ito ng maayos. Ang pagiging bukas ay magbibigay daan para muling magbalik ang good vibes sa inyong relasyon, at lalo pang magpapalakas ng inyong samahan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color gold, color red, na magdudulot ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twelve, number twenty-five, at number ten ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Scorpio, ngayong araw mag-ingat ka sa iyong mga kausap, maging mapanuri at huwag basta-basta magtiwala, lalo na kung may kinalaman sa pera. Mas mabuting gumawa ng plano bago gumastos o pumasok sa anumang transaksyon, upang tiyakin na ikaw ang makikinabang. Kung may transaksyon na malayo sa iyong lugar, maaari mong ituloy ito ngunit magdoble ingat. Sa pamilya, pakinggan ang mga payo ng iyong magulang, dahil ito'y makakatulong sa iyo. Iwasan mo muna ang pagtanggap ng mga bisita sa inyong tahanan, kahit pa ito'y kaibigan, upang maiwasan ang anumang tensyon. Sa trabaho, dapat nakapokus ka sa iyong mga gawain, dahil kung maganda ang iyong performance, tiyak na mapapansin ka ng iyong mga superior. Mula rito, manggagaling ang swerte para sa pag-angat mo sa karera. Sa pag-ibig, mas makabubuti kung bibigyan mo ng atensyon ang mga nais ng iyong minamahal ngayong araw.
Ito'y magbibigay ng pagkakasundo at magpapatibay sa inyong mga plano para sa hinaharap. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty-six, at number ten ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Sagittarius, ngayong araw iwasan mo muna ang pakikipagtransaksyon sa mga dating kaibigan o kahit sa malapit na lugar, dahil puro gastos at kay abangan lang ang maaari mong marinig. Kung may mga usapan o pirmahan na galing sa mga nakaraang araw, ito'y ligtas na ituloy. Huwag kalimutan ang napag-usapan ninyong magkasintahan, dahil ito ang magdudulot ng kasiyahan at pagkakasundo sa inyong pagsasama. Sa aspeto ng investment, basta't legal at maayos ang kasunduan, ituloy mo ito, ngunit kapag naramdaman mo ang pagkagahaman ng mga taong kausap, agad mo itong iwasan upang maiwasan ang kapahamakan. Sa trabaho, huwag kang magdalawang isip kapag alam mo na ang tamang diskarte, ito ang magbibigay daan para makuha mo ang pag-asenso na iyong hinahangad. Sa pagmamahalan, pagtitiwala ang kailangan nyo ngayong araw. Ito ang magsisilbing pundasyon ng inyong swerte at mas masayang pagsasama. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color white, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number thirteen, number twenty-five, at number seventeen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Capricorn, ngayong araw mahalaga ang pagiging disiplinado sa pakikitungo mo sa iba. Kung may mga taong hindi sang-ayon sa iyo, huwag mong ipilit ang sarili, mas mabuting umiwas na lamang sa kanila upang hindi maapektuhan ang mga plano mo sa hinaharap. Ang mga maliliit na deal o transaksyon ay magbibigay ng magandang kita at maaaring magbunga ng mas malaking pagkakataon. Huwag mag-atubiling pumirma kung legal at nasa tama ang mga kasunduan, dahil may positibong resulta ito para sa iyong pag-unlad.
Sa pera, magandang ideya ang mag-invest basta't nasa legal na paraan. Makakabuti rin kung maglalaan ka ng tulong sa iyong mga magulang, dahil magbibigay ito ng dagdag na biyaya sa iyong buhay. Sa trabaho, maging mas mapanuri at umiwas sa mga diskusyon na maaaring hindi magbigay ng magandang resulta. Iwasan muna ang pakikisalamuha sa mga kaibigan na maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Mas mabuting pagtuunan ng pansin ang mga dapat gawin ng walang abala mula sa iba. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan. Ang mga numerong number twenty-nine, number twenty-five, at number six ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Aquarius, ngayong araw mag-ingat ka sa mga taong mapanghamon o may kayabangan sa kanilang pananalita. Iwasan ang makipag-usap sa mga ganitong tao upang hindi ka masira ng kanilang negatibong enerhiya. Kung mayroon kang transaksyon o plano kasama ang iyong mga kapatid o kaibigan, siguraduhin munang malinaw ang inyong mga kasunduan upang magtagumpay ang inyong layunin. Sa mga plano mo ngayong araw, ikaw ay siguradong makikinabang kung maayos ang iyong paghahanda. Kung may lakad o deal ka sa malayong lugar, maaari mong ituloy ito ngunit maging handa. Sa hanap buhay, pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga gawain, dahil posibleng mapansin ka ng iyong mga superior, maaaring magdala ito ng swerte at oportunidad sa iyong pag-asenso. Iwasan mo lamang ang mga taong nanunukso ng tungkol sa pagmamahal sa trabaho dahil maaaring makaapekto ito sa iyong propesyonal na buhay. Sa pera, kung kaya mong tumulong sa iyong kapatid, huwag kang mag-atubili. Ang pagtulong ay magdadala ng positibong enerhiya at maaaring magbukas ng iba pang oportunidad para sa iyo. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color green, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-nine, number ten, at number thirty-four ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Pisces, ngayong araw mahalagang iwasan mo ang pagiging masyadong maawain, lalo na kung ikaw lamang ang gagastos o maaapektuhan. Kung mayroon kang pagpipilian sa mga deal, mas mabuti kung unahin mo ang kausap na babae, dahil nasa kanya ang mas malakas na enerhiya ng swerte para sa araw na ito.
Sa pamilya, maging mahinahon at mapanuri sa mga balakin, upang mas magabayan mo ang iyong mga mahal sa buhay sa tamang direksyon. Ang maayos na pagpaplano at pag-unawa sa kanilang pangangailangan ay magdadala ng harmonya.
Sa trabaho, mag-ingat na huwag maging pabaya sa mga tungkulin mo ngayon. Posibleng mapuna ka ng iba kung hindi mo gagampanan ng maayos ang iyong responsibilidad. Panatilihin ang pagiging maagap at maayos upang maiwasan ang anumang pintas.
Sa pagmamahalan, ang pagtitiwala sa isa't isa ay ang susi upang mas lalo pang lumakas ang inyong relasyon. Pakinggan din ang mga mungkahi ng iyong mga kapamilya, dahil ito ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay number red at number blue, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number thirteen, number twenty-four, at number seventeen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.